Yung medyo malapad na siya. Ganun. Yung nauna. Taas ang vitamina nito. Pampano pa ito? Pampalubag.
Yun, pampalubag. <laughs>
<laughs> Pampalubag.
Pampalubag ba, idol?
Oo.
Sinasabi ko sa idol.
Oo, pampalubag ta.
Para habang mamimitas, ayan, para may konting saya lang ba.
Oo. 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 Mm. Mm. So guys, yung pinagkakabalaan ko dito sa Welcome to my channel, Ka Chico!
Ayan.
Nandito tayo guys sa aking munting garden at uh, mag, uh, ano tayo guys, mag-harvest tayo ng spinach. Medyo ano na ito guys, medyo okay na, medyo malapad-lapad na yung mga dahon. Kita nyo, ito yung spinach guys ha. Dito sa Canada. Yan. Uh-huh. Pagpitas nito guys, yun na lang. Yan. Kasi pag binunot mo yan, hindi na siya <laughs> hindi na siya tutubo, di ba? Yan. Kunin na natin yung medyo malalaking ano, mga malalaking dahon. Ito yan. Yan. Tingnan yan. Mga idol.
Ayan, idol.
Mm, diba? Ano lang yan. Ano lang kasimple. Yan, yan guys yung uh, litos. Medyo okay na siya. Pwede na yan. Mga next week siguro, pwede na yan. Ito muna tayo dito sa ano. Kasi medyo marami na siya. Yung mga dahon. Mampabata na ito guys.
Yun. <laughs>
<laughs> Pampagwapo pa.
Pampagwapo pa, no, idol?
Oo, oh, pampagwapo pa to.
Ayan, ah, tamang ano.
<laughs> Kung tawagin sa atin to, alam mo sa Pilipinas, ano ito eh, alugbati.
Ayan. Oh.
Alugbati ba to?
Lugbati.
Oo, alugbati ito.
Oh, lugbati.
Mm.
Alugbati.
Mm. Yung nasa likod ko naman, yung beans.
Yun.
Yan. Dito muna tayo sa sa, sa litos. Ah, litos? Spinach.
Spinach.
Yan. Kunin mo lang yung medyo malapad na siya. Ganun. Yung nauna. Taas ang vitamina nito. Pampano pa ito? Pampalubag.
Yun, pampalubag. <laughs>
<laughs> Pampalubag.
Pampalubag ba, idol?
Oo.
Sinasabi ko sa idol.
Oo, pampalubag ta.
Para habang mamimitas, ayan, para may konting saya lang ba.
Oo. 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 Mm. Mm. So guys, yung pinagkakabalaan ko dito sa Canada.
Ayan.
Mm. Pagkatapos ng trabaho, sa garden. Mm, diba? Yan lang. Simpleng buhay. Diba, idol?
Oh, idol.
Mm.
Yung mga banat.
Yan. Ito yung sinasabi ni ka-idol natin dati mga idol.
Mm. Mm.
Pag namunga, may anihin.
Oh, anihin.
Yan.
Ang tawag may tinanim,
Pag may tinanim, may anihin, may lalaga, may luluto.
may anihin. <laughs> Ay, may, ano tawag doon?
<laughs>
Meron doon tawag doon.
Uh, may nilaga.
Kung may tiyaga, may nilaga.
<laughs>
Ayun. <laughs> Akala ko ano, di ba?
Yan, yan sinasabi ko kay, kay ka-idol natin.
Oo. Ayun pala yung sasabi ko. Kung may tiyaga.
Uh, uh, kailangan
May tiyaga, ano, may, ano, sweldo. Ito, ano lang ito.
kailangan masaya lagi.
Hmm. Kung mayroon kang isda, sabaw mo to.
Yon.
Sako, solve, solve na. Hmm, may vitamina pa yung, ano mo, katawan mo, di ba?
Oh. Yan, daming napitas ni ka-idol.
Oo, marami ito. Ganito lang ito. Tingnan nyo, medyo maliit siya, pero napakarami yan. Diba? Ito yun. Oh. Hmm.
Yan.
Yeah. Napaka-simple. Simple but terrible.
Yun. Simpleng buhay.
Simpleng buhay. Simpleng buhay natin dito, guys.
Yung ulam na yan, idol ah. Maghapon na yata yan ah.
Mm. Aba, ano to?
Mm, dami-dami.
Wala, meron akong isda doon, idol.
Oh, yun.
Meron akong isda.
Oh.
Ito, sa buwang ito. Yun nga, di ba? Nagano ko doon. Isda.
Yun.
Diba? Ganito lang ka simpleng buhay natin dito, guys. Hindi tayo, ano. Ito, ano ito, organic to. Wala itong sinasabing, ito tayo. Wala itong sinasabing mga chemicals.
Yun.
Kaya free tayo sa chemicals, idol. Ito mga medyo mataba, ano? Yung may-ari lang hindi tumataba.
<laughs> Yan si Idol.
<laughs>
Ah.
Mga idol.
Yan mga ka-idol, mukhang marami-rami yung na ano ni Idol.
Oo, marami ito. Ganito lang ka-simple yung ano guys, yung pagtatanim nito. Ito guys, kung meron kayong mga lupa sa likod ng bahay nyo, taniman nyo.
Mm. Yun.
Wala kayong ano dyan. Kasi pag, uh, pag halimbawa, nagtanim ka, hayaan mo lang mga after uh, three weeks to, to one month, makikita mo na yung ano eh.
Mm.
Sa una lang naman yung ano eh, yung medyo nakakatamad.
Oo.
<laughs>
Medyo kailangan tiyaga-tiyaga lang, ano Idol?
Oo. Tiyaga lang talaga. Oo. Kasi pag may tiyaga nga, sabi nga, ika, may nilaga.
Ayun. Ayan.
Hmm. Kung wala kang tiyaga, ano ko, ano lang, ano ulam mo, yung ano, <laughs> tawag nun.
Ito na yung oh. Ito na yung binunga, ano Idol?
Hmm, ito na yung binunga.
Binunga, yan.
Tayo.
Medyo talagang pangulam na, tipid na.
Tipid na to.
Ayan.
Oh, bili ka na, alam mo magkano ito sa, ano, sa, sa, sa store?
<clears throat> Oo.
Bumili ka ng spinach. Sa isang supot, five dollars.
Oo, mahal na yan idol eh.
Oo, five dollars. Magkano na sa atin yan? five dollars. Mga nasa ano na. Ano ba yung five dollars?
Mahal ba talaga?
Pero kahit five dollars yan idol, ma mahal na yan sa <laughs> peso natin idol.
Ay, oo, mahal ang piso.
<laughs> Eh, hindi mo ma hindi mo basta-basta maano rin ang dollar dito idol.
<laughs> Kaya pag nasa ano ka, oo. Oo. Sa Canada eh.
<laughs> Oo.
Sa ano eh. Mahal talaga pag uh, bilihin guys.
Mm, kaya pag minsan talang ano, kailangan mo talagang diskarte talaga.
Diskarte.
Yan ang sabi nila idol.
Oo. Diskarte.
Oo.
Kung wala kang diskarte, gutom.
Ayun, gutom maabutin no idol.
Tapos, ano ko lang dyan sa ano ah, sa ating mga kababayan sa Pilipinas.
Yan.
Try nyo ano kasi mahal ang bigas doon ngayon eh, ba?
Oh, mahal na idol, bigas.
Ito, itong suggest ko lang ito kung gusto nyo. Huwag kayo masyado kumain ng kanin. Kumain kayo ng kanin umaga.
Umaga.
Pagkatanghali, wag.
Yan.
Pag ano kayo, yung saging, yung yung sa atin yung aldaba, yung tawag
Oh. Yung tamang diet ba idol? <laughs>
Oo, oh, yun. Tapos pag tuwing paggabi na, kunting kanin lang, tama lang yun.
Mm.
Yung, kaya mag-noodles kayo, mag-ano kayo, mag uh, pansit, yun.
No.
Ano yun, substitute yun kasi carbohydrates yun eh. Yun lang. Ako, ako hindi masyado nag-ano ng kanin. Oo. Kasi, paano ba?
Noodles yan. Pwede mo nang sahog yan mga idol. Yung mga gulay-gulay dyan sa noodles.
Oo, oo, oh, noodles, oo. Yun lang, suggestion ko lang yun.
Mm.
Kayo mag-alala.
<laughs>
<laughs> Ay, ano, baka sabihin, ano pakialam mo kung bibili ako ng <laughs> bigas, kakainin ko.
Uh, tamang-tama idol. Eh, uh, tamang-tama yan idol. Iuwi ko na lang yung mamaya yan. <laughs>
Oo. Ayun guys, ha?
Yan, dami na huli na idol.
Ayan, ha? Ay, inuulit ko lang eh kasi, medyo malalaki pa dito yung iba.
Hmm.
Kunin natin.
<clears throat>
Sayang naman pag uh, hindi natin kinuha kasi mag, mag ano siya, gugulang pa. Ayan guys.
Yan.
Diba? So ito na yung na-harvest ko guys. Marami na ito.
Ayan mga idol.
Hmm.
Ang dami pala na ito idol ah.
Oo, oh, marami na. Oo. So ito yung litos.
Ayan. Ito tayong masarap idol.
Ito. Masarap to. Pero hindi ko pa na-harvestin to. Siguro mga after a week.
Hmm.
After a week. So, ayan guys. Maraming salamat sa inyong panonood sa aking uh, video. Yung guys, yung hindi pa nakasubscribe, subscribe na. At marami para para marami pa kayong makita sa aking mga video dito sa Buhay Canada.
Ayan.
Ito yung life namin guys. Maraming salamat. Thank you so much. Bye.
Ah, diba?